Buenos dias, señoritas y señoritos. Today I'm going to report to you of the negative consequence or the negative impact of another bad Duterte legacy. And I'm talking about the reclamations, are almost 20 reclamation projects in Manila Bay. At ito po ay in relation to the fact that the reclamation projects have blocked the natural ingress or egress or natural entry or exit points to the port area in Manila, the country's biggest port complex or port area, na kwan na po, na nahaharang na po o maharang po nitong mga reclamation projects. Kaya sabi ng mga port operators, dahil maharang na yung, kasi syempre kung lalagyan mo ng lupa yung Manila Bay. So kailangan hanapin na ng mga barko ng lugar malayo diyan sa mga reclamation projects na malalim pa ang depth ng tubig para dumaan. At dahil sa aksyon nila yan, dahil diyan sa their choice of having to take another longer, mas malayong ruta po, ay dadagdag nila ng 200,000 kada shipment. Ang kwan po, ang madadagdagan ng expenses nila by 200,000. So ibig sabihin nito, kung magiging mas mahal yung mas malaking gastos sa gasolina o ano bang fuel ginagamit nila, mas maraming oras igugugol nila sa paggamit ng mas malayong ruta para pumasok lang sa mga port area sa Manila. Ibig sabihin niyan, ipapasa nila yan sa atin. And that means, lalo na tayo dyan sa Metro Manila or Luzon, Or even Visayas and Mindanao kasi yung mga marami mga imported goods natin ay dumadaan rin sa Manila. Dumadaan rin sa port area ng Manila, pati mga tao. So tataas yung mga tao hindi nakaka-afford ng eroplano, tataas yung pamasahe nila sa barko, yung nagpapadala ng ekwipahe, yung bumibili ng mga kotse, yung bumibili ng mga traktora, yung bumibili ng mga truck, lahat ng mga bagay na sinasakay sa barko, tataas ang presyo. Dahil kailangan humanap sila ng mas malayong ruta para abutin yung Manila port area. So, syempre, yung mga pro-Duterte sasabihin na naman, "Duterte na naman, wala ka na bang pwede i-vlog, vlogcaster?" Eh, wala tayong choice. Ito ang lumalabas sa mga balita tulad itong hearing na ginanap dyan sa Kongreso kung saan itong linggo, kung saan sinabi at hindi, wala tayong choice dahil every negative program and projects na ginawa ni President Duterte affects the Marcos government. Kaya nga dapat bantayan rin natin itong Marcos government na dapat tuluyan ng harangan nila, tuluyan ng tigilan nila itong mga reclamation projects. Ang problema lang, nung dumaan ako dyan last week, andyan pa yung mga dredger, parang tuloy-tuloy pa rin nagde-dredging, tuloy-tuloy pa rin nagtatrabaho. Mukhang binobola lang rin tayo ng Marcos government. Mukhang meron lang dyan sa Marcos government, nagpapakilala lang na parang sinasabi, eh kumita yung Duterte government sa inyo. Eh kami, wala ba sa amin dyan sa proyekto nyo? At tigilan muna namin kayo, bayaran nyo kami para i-approve namin yung ulit yung project nyo. Ganyan naman ang mga ginagawa ng taga-gobyerno. I hope hindi ganito ang ginagawa ng mga bright boys dyan sa Marcos government. Kaya bantayan rin natin ang Marcos government kasi kung hindi nila pigilan ito, ibig sabihin the sins of former President Duterte will become the sin of the Marcos government. At ang blame should already go to the Marcos government for allowing the continuation of this reclamation project. So, meron 14 reclamation projects dyan. 14 reclamation projects dyan. At sabi ng mga shipping companies, gagasta sila ng additional $4,000 or 227,000 pesos kung dadaan sa new lane ang mga barko dahil daw ito daw isa sa mga reclamation projects na ang tawag na Manila Waterfront City ni William Gatchalian na tatay ni Sherwin Gatchalian, ay ito talaga isa sa mga proyekto na naharangan na nga yung ruta nila. At sabi nga ng Asian Terminal Incorporated or ATI na sabi nila itong 14 projects kasama na yung project ni Plastic King William Gatchalian magkakaapekto sa operation nila. Sabi pa ni ATI Senior Vice President Sian Perez, sabi niya, "When we saw the layout of the geographical map, it actually covered the entrance channel to our facility, the inner breakwater where the port would actually be going into, and our inner anchorage." Sabi ng Asian Terminal Incorporated na may hawak sa isa sa mga biggest ports dyan sa port area, port facility dyan sa port area. At sabi pa nga ng 35 port operators na miyembro ng Association of International Shipping Lines na para dumaan sila sa panibagong ruta, gagasta sila ng 3,000 to 4,000. Kaya sinabihan sila ni Senator Cynthia Villar na nagpatawag ng hearing na ito, eh dapat naman tigilan na talaga itong mga proyekto na ito, lalo na ito kay William Gatchalian na father ni Sherwin Gatchalian at Rex Gatchalian ng DSWD. Pero siyempre, I doubt whether kaya ito gawin ni Marcos kasi anak ni Gatchalian nandyan sa Senado. And then, isa ginawa niya Secretary of Department of Social Welfare and Development. Kaya walang choice. Ipapasa lahat ng mga port operators ang added cost, ang 200,000 sa mga consumers, sa mga boat passengers. So again, this is again another legacy na iniwan ni President Duterte at legacy na tinuloy ni Marcos. Kaya nagsama-sama na sila, silang dalawa, si Marcos at Duterte, na pinapahirapan ang taong bayan. So this will be our first First vlog about this matter and tuloy-tuloy po natin imo-monitor ito. But for now, I ask you to join me in my good governance and electoral reform advocacy by sharing this vlog to friends and relatives and by referring the Vlogcaster channel to friends and relatives for them to subscribe to this channel too. So we will be keeping watch on this issue kung talaga bang pipigilan itong lahat ng mga reclamation projects ni Marcos or binobola lang tayo, ginu-good time lang tayo ni Marcos, we will see. So thank you very much for watching and I'll be seeing you in my next vlog.